Good morning mga loves. So, nag-breakfast na kami. Dito kami ngayon sa Cozumel, Mexico. Pero wala pa kami sa port mga loves. And alam nyo naman kung nanonood kayo ng aming mga vlog ng aking Diyosawa, like, ang daming beses na namin nakarating dito sa ano, sa Cozumel, Mexico. So ngayon, ang balak lang namin gawin mga loves is pinag-iisipan pa namin kung bababa kami ng port or dito na lang kami. <laughs> Pero dahil tapos na kaming kumain, sabi ko mag-ano naman tayo, mag-jacuzzi. <laughs> So dahil ang aga pa mga loves is nine fifty-four pa lang. nine fifty-four uh, A M. So dahil sabi ko karamihan ng mga tao is magbababaan ng port. So kami ng Diyosawa ko, magja-jacuzzi kami. <laughs> Para sana konti lang ang tao, sana kami lang. <laughs> Ano? Then after nun, magde-decide kami kung bababa ba tayo ng port or mag-stay na lang tayo dito sa loob ng barko mga loves. So ayun, mag-swimming muna tayo. Let's go! Go in here mga loves. Ayan, buti na lang. Ilan lang yun nandito. Punta tayo sa other side kasi tatlo dito mga loves. So dun tayo, dalawa lang yung naliligo. Right there. Let's get in the jacuzzi. Umalis yung dalawa mga loves. So, dito tayo. Yay! Han? Yeah. Yay! Woohoo! Wow, it feels great. Wow! Funny! It's nice! Nice! Ah! <laughs> Ang sarap mga loves! Jacuzzi, jacuzzi! We gotta do it again tomorrow. Oh, tomorrow's day at the sea. So, marami siguro maging tao dito bukas mga loves.
Four times in the morning.
Yay! Ang sarap mga loves! Tapos, andun yung swimming pool. May swimming pool doon. Merong isang malaking swimming pool mga loves. Doon sa parang water park. Kaso, anong tawag dito? Baka maraming tao din doon. Eh, gusto ng asawa ko mainit, jacuzzi. Kaya nandito kami. Sakto naman, konti lang. Meron doon sa kabilang side mga loves, may tatlong naliligo. Kasi nandito kanina, dalawa yung naliligo. So nakita kami, umalis. <laughs> Oh, sabi ko, works for us. Relax, relax. Look at that. Millionaire's life. <laughs> Sarap lang magbabad dito mga loves. Kami lang dalawa. Tayo-tayo lang mga loves. Bawal lang ilubog ang muka. Sayang ang false lashes. <laughs> Uh, this is what you call vacation. Dahil in two days, two days or three? Two days mga loves. Balik na ulit na tayo. Two or three days. Thursday, Friday, Saturday. Balik na tayo. And Sunday, back to work na ulit mga loves. Back to reality! Sabi ko mga loves, try kong mag-swimming dito kung malamig ba o ano. And I think this is deep. five nine. Pahinga muna kami bago bumalik sa room mga loves. Ah, rated S P G. <laughs> Sobrang sarap maligo, grabe. At saka, ang tapang kong maligo sa six feet mga loves. <laughs> Nakapag-tread ako. Yay! Kahit pa paano. Hindi ko pa rin nakalimutan yung tinuro sa akin nung ano, nung swimming uh, instructor ko. <laughs> So, thankful ako kasi kahit papaano nagagamit ko siya mga loves. Although, hindi pa rin ako, medyo takot pa rin talaga ako na ano, na yung pumunta sa gitna. <laughs> Kasi baka mamaya, pag pumunta ako sa pinakagitna is walang mag-ano sa akin. Although, meron naman lifeguard mga loves eh. Takot pa rin ang lola nyo. <laughs> So, nandun pa rin ako sa gilid. Sa gigilid pa rin ako. <laughs> So, nakaligo na ang lola nyo mga loves. Ready na tayo para lumabas. Naglagay ako ng mga gantong ganito. Ito yung nabili natin sa, sa Shein. So, this is my outfit for today's video. Ready na tayong lumabas ulit. <laughs> Magana tayo. Di ko lang man, wala kaming itinerary for today's video mga loves. Lalabas lang kami para, ano, for the vlog. <laughs> Di ko alam kung ano mabibili namin doon. But here's my outfit. So here you go. This is uh, yung bag na binili ko pa rin from Shein. This is the dress from Shein again. And ito yung favorite ko, <laughs> mga loves, Steve Madden. Kasi ang dami niyang nababagayan na ano, na style. And ayan, naka-ano din ako, naka <laughs> ribbon ribbon. Ayan, from, tawag dito, from Shein pa din. And ayan ang ating full outfit. Parang ano lang tayo, madam, madam, pang, pang tropical. <laughs> Wow! And let's go na mga loves! Dito kami sa labas mga loves. Ang ganda ng panahon ngayon. Hindi sobrang init. Sakto lang mga loves. Tapos wala masyadong tao. Tingnan nyo.
Sabi ko sa asawa ko, mag-picture-picture kami. Meron dito mga loves, Infinity Bridge ang tawag. <laughs> So gusto kong, medyo takot ako pero <laughs> lalakad tayo mga loves. Ito yung tinatawag mga loves na Infinity Bridge. Tignan niyo ha. Nakakatakot. Tara! Makikita mo talaga yung dagat. Oh, ayan. Pero at least meron ka makikita na gano'n mga loves. So hindi pa siya, hindi siya na sobrang nakakatakot. Pero pag dito, <laughs> look at that. If I am brave, I'm strong. <laughs> So lalakad tayo dito. Wow! Tayo lang yung tao dito mga loves. So, ano na talaga kami mga loves. Pupunta na talaga kami doon. <laughs> Sa port. Bababa na talaga kami. Tapos na kami mag-picture-picture. Nag-picture-picture lang kasi kami mga loves. <laughs> Welcome to Mexico, Cozumel. So, ito yung mga ano mga loves. Actually, naiba yung ano. Parang hindi ito yung port na pinunta namin <laughs> dati. Parang ating nung nagka-hurricane, parang binago nila mga loves. Ewan ko ba. So, dito kami nag-stop sa bilihan ng mga belt, mga loves. Mga leather. Ayan. Ang dami. Diba? Mga bags. Mga sombrero rin. Ayan. Ang cute nun ng mga loves. Next stop, duty free. Uy, may Y S L pabango mga loves, oh. Amin natin. one thirty-three. Ay. Baka mabango siya. May nakita na naman. <laughs> Ang bango niya mga loves. <laughs> Sabi ko sa asawa ko, uy, pabango. Na-addict na ako sa mga pabango mga loves eh. Twilly! May Cartier pa oh. So, dito ko na bibilin mga loves yung Lancome. Ito, so, sobrang bango nito. Recommend ko talaga yung mga loves. Idly. Di ko alam kung na-pronounce ko ng tama mga loves. Pero, ito yung gamit ko before na naubos na. Sobrang bango niya talaga. So, nabudol na naman ako mga loves ng pabango. <laughs> Iba kasi mga loves yung mga ano, yung mga high-end na perfume. Iba talaga yung ano, iba yung bango niya talaga mga loves. Makalimuyak. <laughs> Tingnan nyo naman. Ang dami mga loves, oh. Mga bungo-bungo. sixteen dollars. Kailangan ko lang yung maliit na pwede nating mailagay sa luggage. Kagaya ng turtle mga loves. Ah, sino ka dyan? Shopping pa more. <laughs> Mga alcohol nila ah.
Yan. Ito pa yung mga alcohol, mga loves. Ayoko lang bumili kasi hindi mo naman yan maano, maiinom, char. <laughs> Konti lang kasi yung ano namin, mga loves, nag, ano kasi kami bumiyahe. Nag-aeroplano. So, hindi namin ma... Ay, parang ang anong bilhin nito mga loves. So, kaso masyado siyang malaki. Tingnan niyo. thirty-nine dollars. Ito, bumili ako nito before. Nandun pa rin siya sa rep. Grabe, ang dami mga alcohol, mga loves, oh. Tingnan niyo. Maganda itong pang display. Kung nag-drive lang kayo, mga loves, bibili talaga ako. Kaso hindi kami nag-drive eh. Nami. Naka twenty percent pa itong ano, buy two, save twenty percent ng Crown Royal, oh. Tingnan niyo itong bottle na itong mga loves. Ang ganda. two hundred five dollars. Ah. Grabe yung Toblerone to mga loves. Tignan niyo. Ang lalaki. Look at that. Tingnan niyo mga loves. <laughs> Maganda yung pasalubong sa Pinas, no? Yung pa, buy two, save thirty percent. Andito kami sa, ano mga loves, sa second floor. Tignan nyo, ang ganda ng view. Ayun lang yung cruise ship mga loves. Napakalinaw ng tubig. Ang ganda dito mga loves, lalo na mag-picture-picture. Tignan nyo naman, ang linaw ng tubig. Grabe. And that's the cruise ship. Yeah. Mga loves, this is new. Before, wala to mga loves, as in. Iba na pala. <laughs> Hindi ko alam kung ano nangyari, pero hindi ganito to dati mga loves. Nung huling punta namin dito sa Cozumel, walang ganito. Tignan nyo dito mga loves, may, merong big shopping area. Look. Bienvenidos, welcome. Look at this mga loves. Ang dami. <gasps> Ah! Four dollars. Oh my God. Tignan nyo, ang dami mga loves. Ah! <laughs> Ang nakakatuwa. Ang dami nila mga tinda dito mga loves. Parang gusto kong bumili nito, oh. One for twelve, two for twenty. Tingnan nyo to, one for six dollars, four for twenty dollars. Ito yung hinahanap ko mga loves na mga damit. Bili tayo for ano, pasalubong kalamudra. Ayan pa ang napakaraming mga souvenir. Look. Ayan dito mga loves. Napakadami. Ayan. Ayan ang mga ano nila dito mga loves. Meron pang silver, oh. Sterling silver. Ayan.
Silver. Mga alahas, mga loves. Dito kami sa bilihan ng mga silver, mga loves. Bibili kami ng sing-sing. Sabi ko sa asawa ko, bibili ako ng sing-sing. Wow. <laughs> Hmm. Bili kami ng couple ring. Wow, couple ring. Ang dami mga silver dito, mga loves. Oh. Yarn. Ang dami. This is cute. Ang ganda nito. Oh. May nakita ko mga loves. Ang cute niya. Ayan oh. Ganda. Ito yung kanya mga loves. Found it! Finally. Okay. So, bumalik ako dito mga loves kasi bibili ako mga t-shirts. So, ito na yung mga napili ko mga loves. Napili ako ng eight. four kasi four for twenty dollars. So, pa tayo ng forty dollars dito sa walo mga loves. So, combination siya ng large and X L kasi kala mama, pwede rin kala ate mga loves. So, yarn. Let's go check out. Mag-Starbucks muna kami mga loves kasi nauuhaw na ako. And ito yung binili natin. Um, dami pang ano mga loves, dami pang mga pwedeng pagbilan dito. Ito na aming drinks mga loves. Dahil nauhaw ako, <laughs> dalawa yung inano ko, tig-isa kami. Ice caramel mocha. Mm. Oh, it's pretty good. Naawa ako dun sa bata mga loves. Binibigay niya sa akin to. Tapos sabi ko, hindi, wag na. Binigay niya talaga. So, binigyan ko na lang siya ng ano mga loves. Binigyan ko siya ng pera kasi naawa talaga ako. Pag mga ganun, malambot talaga yung puso ko mga loves eh. So, babalik na kami ng cruise ship mga loves. Tapos na kami mag-shopping, shopping. We are back. Dito na tayo sa loob ng barko ulit at kakain na ulit tayo. <laughs> Puro kain ang ginawa ng lola niyo. So, ito na ang aking pagkain mga loves. So, meron tayong chicken, pork, lechon to mga loves. Ayan. May rice, vegetables, tilapia. Meron tayong soup na ang sabi ito ay parang ano, mussel potato soup. Di ko alam kung anong lasa niyan mga loves, but kinuha ko pa rin siya. And this is our beautiful view of Cozumel, Mexico. Napakaganda mga loves, no? Ganda talaga. Dessert time mga loves. Ice cream. Ito nga pala yung mga binili kong design mga loves ng t-shirts. Ginanyan ko kasi, pinicturan ko para masend ko kala mama. <laughs> Kasi ganyan ako mga pag may binibili ako, pinipicturan ko. Tapos sabi ko, ma, ito sa inyo, ganyan, ganyan. So para pag pinadala ko mga loves, alam na nila. So ayan ang mga design. Super cute. Ayan. Pupa mauwi na naman sa Pilipinas mga loves. Buti pa, na, buti pa yung mga ganito, nauwi sa Pilipinas, tayo na lang ang <laughs> hindi.
So, yung mga nabili kong mga pabango, mga loves. <laughs> Ito siya yung binili natin two days ago. With this one with Dior. And ito yung bago nating purchase na Lancome. Ayan. Super bango talaga nito mga loves. And ito rin. Lahat sila mababango. Ito bago lang. Bagong ano, scent sa akin. At nagustuhan ko talaga yung kanyang, yung kanyang amoy. So, dagdag na naman to sa ating collection. Ito yung dalawang to mga loves. Ubos na talaga yung uh, meron ako. Naubos na yung ito kong um, Lancome. And then ito din, naubos na. Kaya bumili na ang lola nyo. Pero yung lagayan sa akin ito, nandun pa. <laughs> Nasa bahay pa rin. Hindi ko pa siya tinatapon. Kasi pwede tayo mamili ng ano, I think pwede tayo mamili ng refill. So, ayun. Additional sa ating collection.